Sa simula ng pelikula, ipinakita ang isang pulang kotse na huminto sa harap ng isang bangko. Tatlong propesyonal na magnanakaw na sina Buddy, Darling, at Griff, ang lumabas ng sasakyan at sumugod sa bangko. Ang getaway driver ay isang binata na may pangalang Baby. Naghintay siya sa pulang kotse, habang ang tatlong tulisan naman ay ginawa na ang kanilang maruming trabaho sa bangko. Ang isang bagay na kailangan mong malaman tungkol kay Baby ay adik siya sa music. Nakikinig siya sa kantang ocho otso, at labis na nag-e-enjoy dito. Makalipas ang ilang sandali, bumalik na ang mga magnanakaw sa sasakyan, at ginawa na ni Baby ang kanyang trabaho. Nagmaneho siya palayo habang nakikinig sa kanta sa kanyang earphone. Nagmaneho siya sa paligid ng lungsod at sinubukang takasan ang mga pulis na patuloy na bumubuntot sa kanila mula sa lahat ng direksyon. Pang Fast and Furious ang driving skills ni Baby, at makikita ito kung paano niya iniwasan ng walang kahirap-hirap ang mga balakid sa kalsada. Hindi nagtagal, sumama na rin sa paghabol ang isang police chopper, at naabutan ni Baby ang dalawang pulang kotse sa highway. Dumaan ang tatlo sa ilalim ng tulay, at niloko ni Baby ang mga pulis sa pamamagitan ng paglipat ng pwesto gamit ang sasakyan. Nagawang makalayo ni Baby, pumasok sa isang parking lot, lumipat sa ibang sasakyan, at tuluyan ang nakatakas. Kalaunan, bumili si Baby ng kape para sa buong team, habang nakikinig sa kantang Twerk It. Dinala niya ang kape at pumasok sa isang gusali kasama ang robbery crew, kung saan ang kanilang employer na si Doc, isang matalinong lalaki, ay naghihintay na sa kanila. Habang hinahati ni Doc ang robbery money, tinanong ni Griff kung bakit patuloy na nakikinig sa music si Baby. Sinubukan ni Griff na takutin ang binata, ngunit hindi siya pinansin ni Baby. Hindi nagtagal, kinuha na nila ang kanilang parte at pagkatapos ay umalis na sa lugar. Kinuha ni Doc ang karamihan sa parte ni Baby para mabayaran ang kanyang utang. Binigyan niya ang binata ng ten thousand dollars, isang pares ng guwantes, at isang bagong telepono. Sinabi niya sa kanya na tatawag siya sa lalong madaling panahon para sa isa pang trabaho. Pagkatapos nito, umuwi na si Baby, at makikitang nakatira siya kasama ang kanyang foster father na nagngangalang Joseph. Itinago ni Baby ang kanyang bahagi ng ninakaw na pera sa loob ng floorboard. Sinabihan ni Joseph si Baby na umiwas sa maruruming trabaho dahil hindi ito para sa kanya. Kalaunan, kinuha ni Baby ang mga recording ng meeting niya kay Doc at sa iba pang mga magnanakaw, at niremix ang kanilang mga boses sa isang kanta. Sa gitna ng lahat ng mga recording ay isang cassette tape na may label na Mom. Sa tuwing pinakikinggan niya ito, naaalala niya ang mga masasayang sandali na kasama ang kanyang ina. Madalas mag-away ang kanyang mga magulang, at isang araw, namatay sila sa isang car accident habang nag-aaway. Kalaunan, pumunta si Baby sa isang diner at nakita ang isang magandang waitress na nagngangalang Lily. Nilampasan niya ang binata habang kumakanta ng isang kanta, at nirecord ito ni Baby gamit ang kanyang tape recorder. Hindi nagtagal, bumalik si Lily upang kunin ang order ni Baby at nakita siyang nagre-record.
Nag-usap sila, at tinanong ni Baby kung anong title ng kantang kinakanta niya. Maya-maya, pumunta si Baby sa music store at hinanap ang eksaktong kanta. Isang araw, nakatanggap si Baby ng tawag mula kay Doc na nag-alok sa kanya ng bagong trabaho. Pumunta si Baby sa kanyang boss, na ipinakilala siya sa bagong team, na binubuo ni Eddie, J D, at Bats. Nagtataka ang bagong team kung bakit patuloy na nakikinig sa music si Baby, at ipinaliwanag ni Doc na dahil ito sa aksidenteng naranasan niya noong bata pa siya. Nag-iwan ito sa kanya ng tinnitus, kaya gumagamit siya ng musika upang mawala ang pagbuzz sa kanyang tenga. Ito ang huling trabahong dapat gawin ni Baby para kay Doc upang mabayaran ang kanyang utang. Ipinaliwanag ni Doc ang plano sa lahat habang si Baby naman ay nakikinig sa bagong kanta na nakuha niya kay Lily. Sa tingin ni Bats ay hindi nakikinig si Baby, at nang tanungin siya ni Doc tungkol sa napag-usapang plano, detalyado itong sinagot ni Baby. Kinabukasan, dumating ang grupo sa kanilang destinasyon at nakita ang armored van. Gaya ng dati, naghintay si Baby sa sasakyan at nakinig ng music, habang ang iba naman ay ginawa na ang robbery. Pinatay ni Bats ang gwardya ng van at pagkatapos ay bumalik na sa kotse. Mabilis na pinaharurot ni Baby ang sasakyan, ngunit sa proseso, isang marine ang nagsimulang sumunod sa kanila sakay ng kanyang van. Tinangka ni Bats na barilin ang marine, ngunit kinabig ni Baby ang sasakyan upang pigilan siyang patayin ang sibilyan. Nagmaneho si Baby papunta sa highway at natakasan ang naaksidenteng marine. Naipit ang grupo sa traffic sa EDSA, kaya iniwan nila ang kotse at ninakaw ang isa pang sasakyan mula sa isang babaeng may sanggol. Sinabi ni J D na nawala niya ang kanyang rifle, ngunit hindi na sila maaaring bumalik. Dinala ni Baby ang grupo sa isang parking lot at muli silang nagpalit ng sasakyan. Galit si Bats dahil sinadyang pagmintisin ni Baby ang pagbaril niya sa marine kanina. Gayunpaman, itinanggi ito ni Baby, at pagkatapos ay bumalik na sila kay Doc para hatiin ang kanilang mga parte. Nagtataka si Baby dahil si Bats at Eddie na lang ang nakita niya doon. Hindi nagtagal, ibinigay na ni Doc ang parte ni Baby at inutusan siyang itapon ang bangkay ni J D na nasa trunk ng sasakyan. Matutunton ng mga pulis si J D dahil sa kanyang baril, kaya kinailangan nilang dispatsahin siya. Dinala ni Baby ang sasakyan sa junkyard at sinira ito, ngunit pagkatapos ay nagkaroon siya ng flashback sa kanyang pagkabata. Sa sumunod na eksena, pumunta si Baby sa diner kung saan nagtatrabaho si Lily. Nag-usap sila tungkol sa mga kanta, at nang malaman ni Lily ang kanyang pangalan, hindi siya makapaniwala na ito nga ay Baby. Hindi nagtagal, umalis sila sa diner at pumunta sa isang laundromat. Mas marami silang pinag-usapan tungkol sa kanilang mga sarili, at ikinuwento ni Baby ang tungkol sa problema niya sa pandinig pagkatapos ng aksidente, na ikinamatay din ng kanyang mga magulang.
Sinunod ni Baby ang payo ng kanyang foster father na si Joseph at naghanap ng normal na trabaho. Natanggap siya bilang isang pizza delivery boy at nagsimulang makipag-date ng mas madalas kay Lily. Isang gabi, dinala ni Baby si Lily sa isang magarbong restaurant at sa gitna ng kanilang pagdi-date, napansin niya si Doc. Nilapitan niya ang dating employer, kung saan inalok siya ni Doc ng bagong trabaho ng pagnanakaw. Binantaan ni Doc si Baby na sasaktan niya sina Lily at Joseph kapag tumanggi siya. Kinabukasan, dinala ni Doc si Baby sa isang post office para planuhin ang sunod na robbery. Inutusan ni Doc si Baby na suriin ang loob ng post office at inutusan siyang isama ang kanyang apo na si Sam para hindi siya pagdudahan. Pagpasok nina Baby at Sam sa post office, sinaliksik niya ang lugar para hanapin kung saan nakalagay ang mga kamera, bintana, at ilang empleyado mayroon ang opisina. Pagkatapos, magiliw silang nakipag-usap sa cashier at bumalik sa sasakyan para iulat ang mga detalye kay Doc. Kalaunan, tinawagan ni Baby si Lily sa diner kung saan hiniling niya sa dalagang magtana na sila at lumipat sa ibang lungsod. Kalaunan, nakipagkita si Baby kay Doc para planuhin ang bagong robbery, at naabutan niya doon sina Buddy, Darling, at Bats. Ipinaliwanag ni Doc ang kanilang plano para sa post office, at inutos sa gang na bumili ng mga bagong armas sa isang lalaking tinatawag na Butcher, isang arms dealer. Kalaunan, nakarating na ang gang sa bodega, at ipinakita ng Butcher ang ilang mga baril at rifle. Biglang binaril ni Bats ang Butcher, at nagkaroon ng matinding barilan sa pagitan ng dalawang grupo. Sa panahong ito, nabaril si Darling sa braso, habang si Bats naman ay pinatay ang halos lahat sa mga kalaban. Bago umalis sa bodega, naghagis si Bats ng granada sa loob ng isang sasakyan na sumira sa buong lugar. Sinabi ni Bats sa gang na pulis ang mga taong yun at tama lang ang kanilang ginawa. Habang pabalik na sila, inutusan ni Bats si Baby na huminto sa diner. Alam ni Baby na nagtatrabaho pa si Lily sa mga oras na yon, kaya tumanggi siya. Gayunpaman, pinilit siya ni Bats na huminto. Pagpasok nila sa diner, nakita ni Lily si Baby na nag-aalala, at kinuha ang kanilang order nang hindi pinapaalam na kilala niya ito. Hindi nagtagal, dinala ni Lily ang bill, at naglabas ng baril si Bats upang maiwasan ang pagbabayad ng dalawampung dolyar. Hinawakan ni Baby ang kamay ni Bats at pinigilan siya. Na-realize ni Bats na kilala siya ni Baby, at umalis sa diner nang hindi na pinapalaki pa ang mga bagay-bagay. Binayaran ni Baby ang bill at nag-iwan ng sulat para kay Lily, na sinasabing RoadTrip mamayang two A M. Bumalik ang gang kay Doc, kung saan sinabi nitong nabigo ang kanilang misyon. Ipinaalam sa kanya ni Bats na ang Butcher at ang kanyang mga tauhan ay mga pulis, at sila ang unang nagpaputok. Binakapan siya nina Buddy at Darling, habang si Baby naman ay diskumpiyadong nakatingin sa kanila. Alam ni Doc na sa loob ng dalawamput apat na oras, ipapadala ng mga pulis ang lahat ng puwersa sa kanila, at plano niyang itigil na ang robbery.
Gayunpaman, ipinilit ng tatlo na ituloy pa rin ang plano, at tinanong ni Doc si Baby kung ano ang gusto niyang gawin. Ang tanging tugon ni Baby ay dapat na silang matulog at gawin ang trabaho kinabukasan. Kinagabihan, sinubukan ni Baby na lumabas ng two A M para makipagkita kay Lily, ngunit bigla siyang pinigilan ni na Buddy at Bats. Pareho silang naghinala kay Baby, kung saan inilabas ni Bats ang kanyang tape recorder at pinatulog siya. Kalaunan, nagising si Baby sa mesa ni Doc. Sinabi ni Baby na mga remixed tape lang ang mga ito, at pinapatugtog niya ang ilan dito. Samantala, ilang oras na naghintay si Lily kay Baby sa may diner. Kinaumagahan, pumunta na ang gang sa post office para gawin ang kanilang heist. Nagpanggap si Darling bilang isang fake hostage ni Buddy, habang si Bats naman ay pumasok na sa loob. Habang naghihintay si Baby sa sasakyan, napansin niya ang cashier na nakilala niya noong araw na pumunta siya sa post office. Sumenyas siya sa kanya at sinabi sa kanyang huwag pumasok. Tumakbo palayo ang babae at bumalik siya kasama ang isang gwardya. Lumapit ang gwardya sa sasakyan ni Baby, ngunit biglang bumalik ang gang at binaril ni Bats ang gwardya. Dahil dito, hindi pinaandar ni Baby ang sasakyan, ngunit pinagbantaan siya ni Bats gamit ang isang baril. Sa sobrang galit, inapakan ni Baby ang accelerator at dumiretso sa isang truck na merong nakausling bakal, na nagresulta sa pagkamatay ni Bats. Hindi nagtagal, dumating na ang mga pulis, at sinubukang tumakas ng grupo. Pinaputukan ni na Buddy at Darling ang ilang pulis, habang si Baby naman ay hinahabol ng iba pa. Tumakbo si Baby sa lungsod at pumasok sa isang shopping mall upang baguhin ang kanyang itsura. Gayunpaman, nahanap pa rin siya ng mga pulis at patuloy siyang hinabol. Sa naganap na shootout, napatay ng mga pulis si Darling, habang si Baby naman ay nakatakas at ninakaw ang sasakyan ng isang matandang babae. Nagpatugtog siya ng kanta sa radyo at ibinalik ang bag ng matandang babae bago umalis. Bumalik si Baby sa kanyang apartment, kung saan nakita niyang sira-sira na ang lahat at nakahandusay si Joseph sa sahig. Pagkatapos ay kinuha niya ang lahat ng kanyang pera sa loob ng floorboard at dinala si Joseph sa isang nursing home. Sa huli, humingi siya ng tawad sa kanyang foster father at umalis habang hinahanap ng mga pulis. Agad na pumunta si Baby sa diner para kunin si Lily at nakita niya si Buddy na nakaupo sa loob. Gusto niyang pagbayarin si Baby sa pagkamatay ni Darling at nagbantang papatayin si Lily. Sa isang punto, na-distract si Buddy ng isa pang waitress, kaya kinuha ni Baby ang kanyang sariling baril at pinaputukan si Buddy. Ninakaw ng magkasintahan ang isang sasakyan mula sa dalawang hippie boys, at pagkatapos ay pumunta na sila sa bahay ni Doc. Hiniling ni Baby kay Doc na ibalik sa kanya ang mga box kapalit ng perang ninakaw sa post office.
Noong una, tumanggi si Doc, ngunit nang makitang kasama niya si Lily, pumayag na siyang ibigay ang mga tape kay Baby. Binigyan niya din ng ilang pera si Baby para makatakas siya sa bansa. Pagkababa nila sa elevator, dumating si Buddy sakay ng police car at sinagasaan si Doc. Pagkatapos nito, hinabol niya si Baby. Nagpaputok si Baby ng ilang putok at tumalon sa sasakyan ni Buddy. Sumakay sina Baby at Lily sa sasakyan ni Doc at sinimulan silang habulin ni Buddy. Itinulak ni Baby ang sasakyan ni Buddy sa may gilid ng railing na naging dahilan ng pagkahulog nito. Lumabas si Baby ng sasakyan para tingnan kung patay na si Buddy, ngunit bigla itong lumitaw sa tabi niya na may dalang baril. Pinaputok ni Buddy ang baril sa gilid ng tenga ni Baby para mabingi siya. Hinampas ni Lily si Buddy mula sa likuran para mabitawan niya ang baril. Habang abala si Buddy kay Lily, kinuha ni Baby ang baril at pinaputukan siya sa binti. Ilang sandali pa, nahulog si Buddy sa sasakyan na nahulog kanina at namatay. Kinaumagahan, habang naglalakbay sina Baby at Lily, bigla nilang nakita ang isang barikada ng mga pulis sa may tulay sa unahan. Sinubukang tumakas ni Lily, ngunit pinigilan siya ni Baby. Hinalikan niya ang kasintahan at lumabas ng sasakyan para isuko ang sarili sa mga pulis. Sa sumunod na eksena, nahuli na si Baby ng autoridad at kinasuhan ng kasong theft. Ang cashier sa post office at ang ginang na pinagnakawan ni Baby ng sasakyan noon ay pawang nagbigay ng testimonya pabor kay Baby at sinabing mabait na tao siya at napasama lang sa maling grupo. Hinatulan si Baby ng judge ng twenty-five years sa bilangguan na may posibilidad na mabigyan ng parole sa loob ng limang taon. Habang nasa kulungan, nakatanggap si Baby ng mga liham mula kay Lily tungkol sa mga lugar na plano nilang bisitahin kapag nakalabas na siya sa kulungan. Pagkalipas ng limang taon, sa wakas ay nakalabas na si Baby sa bilangguan at muling nakasama si Lily, at dito na nagtatapos ang pelikula.